So, ito po yung nabiling sapatos para po sa kapatid ko. At bumili din po si Tio ng sapatos para naman po sa sarili niya. Ito naman po yung kanya. Ayusin niya.
Ba, di ka marunong magayos?
So, ito naman po yung nabili ni Tio yung sapatos para po sa kanya. Regalo niya po sa sarili niya dahil deserve niya rin po ito dahil masipag po siya. At nag-share po siya ng blessing sa aming mga pamangkin niya. Pasensya na po kayo, may sipon kasi ako. Ito pa po ang, ay, sorry po. Ito yung last niyang sapatos. Ito. Binili niya yung sarili niya ng dalawang sapatos. Look guys, ang ganda diba? Deserve na deserve niya ito. Magagamit niya ito sa pagtitinda niya. Diba? Kaya ayun, super thankful kasi pumunta siya ngayong araw. Wait, tata. Kasi ganito yan guys. Nanghingi talaga ako sa kanya ng bag dahil yung bag ko, tignan niyo. Yung bag ko ay sira na, naka-perdibli na lang siya. Kaya nanghingi talaga ako sa kanya. Ako, sabi ko, baka may extra siyang pera, bibili lang ako ng bag. Kasi yung bag ko nga is sira na talaga. Tignan nyo guys, pakita ko sa inyo yung dati kong bag, which is ganito siya. Tignan nyo. Ay! Sorry! Ganito yung dati kong bag. Tumagal naman siya. Nagamit ko siya ng matagal yung bag ko, pero hindi niya na talaga kinaya dahil maraming gamit, tubig, ito. Ito na siya. Ito yung dati kong bag. And look, naka-perdibli na lang siya. And ayan, sira na talaga siya. Wala na talaga siya yun. Ang dami, ang dami niya ng sira. Hindi niya na talaga siya. Kaya bumili kami ng sapat, ay bag. So, may nagagamit na ako.
Ano nakapapakaya?
Bye-bye! Thank you po!